O, pagdating po sa bagong title ng noontime show ng TAPE, o actually kahit ano naman pinili nilang name, sa akin basta masaya ako na nagpalit na sila ng pangalan and they could start charting a new future for their show. Okay? At least we can move on dun po sa mga nangyari last year at pwede silang mag-start fresh, di ba? At bumuo ng pangalan na sarili nila. Although yung Tahanang Pinakamasaya, parang masyadong mahaba for me. Parang ang hirap sabihin, Tahanang Pinakamasaya. Pwede sigurong paiksiin, TPM or something. Pero yun nga, basta happy lang ako na at least isa na lang ang Eat Bulaga ngayon sa noontime. Okay? O, pero may isang tao na hindi po natutuwa dito po <laughs> sa bagong title nila. At yan po ay si Rendon Labador. Okay? Si Rendon, minsan ang lakas mambash siya, Tito Vic and Joey, at nakakasagupa din natin yan sa online, di ba? O, pero this time, eh, hindi siya natuwa dito sa bagong title. Okay? Ito po yung kanyang sinabi. O, sobrang pangit ng pangalan. Sinong nakaisip niyan? Tagline tawag dyan, hindi title yan. Ang daming magagandang title, yan pa talaga ang naisip ninyo. <laughs> Okay, so yun yung kinoment niya dun sa post. Tapos, nilagay niya as picture, tapos pinost niya sa Facebook niya. Dinagdagan pa niya ng caption na, "Just in, kaya pala ayaw ninyo magpalit ng title kasi ang tanga pala ninyo mag-isip ng bago. <laughs> Lalo kayong pagtatawanan ni Joey De Leon sa mga pinaggagawa nyo. Ang dami-daming magagandang title sa mundo, yan pa talaga naisip ninyo. Pinaglalaban ko kayo tapos hindi pa ninyo inayos. Yan na nga lang ang trabaho ninyo, hindi pa ninyo ginalingan." <laughs> Yun, natatawa yung emoji ni Rendon pagdating po dito sa new title ng TAPE, Tahanang Pinakamasaya. Okay, kanya-kanya namang ano yan, kanya-kanya namang opinion yan tungkol po dito sa bagong title. Yung iba, ayaw, merong iba din gusto, o merong iba din eventually, sa simula siguro ayaw, and kumbaga maa-accept na din nila yung title. Basta ang importante ay they craft their own identity. Gumawa sila ng sarili nilang storya, ng sarili nilang mga tradisyon, ng mga sarili nilang lahat, di ba? At sa totoo lang, masaya ako for them. Meron pang isang criticism this time naman dahil po sa katulad daw yung logo doon sa Sunday Pinasaya, okay? So yun nga, pareho pa yung pangalan, Sunday Pinasaya, tapos Tahanang Pinakamasaya. Tapos yung logo medyo magkapareho din, may mga building, may mga ano sa Pilipinas. So parang wala bang parang sinasabi ng mga ibang netizens na hindi ba makaisip ng panibagong logo para diyan. So talagang sa akin naman, kahit naman anong Meron at merong mapupulaan sa'yo, meron at merong mahihirit sa'yo. Ganyan talaga, ganyan talaga <laughs> pag sa mundo natin sa social media. And yun nga, kasama ko kanina, di ba, sila Cris Ulo, sila Jay Guevara, sabi nila, ba't kasi pinatagal pa? Kung eventually dyan din naman papunta, hinintay pa talaga nilang maglabas yung sa korte, hinintay pa. Kesa simula pa lang, binago na nila, inayos na nila, baka mas hindi ganyan kataas yung level ng galit na natatanggap nila galing po sa mga netizens. Okay? So, kung last year pa lang, binago na nilang ganyan o medyo iniba na po nila. E di sana hindi po. Pero yun nga, eh, kumbaga that's all water under the bridge now. <laughs> Simula na po ng bagong taon at bagong yugto sa storya na ito. Eh, tingnan po natin kung, alam nyo, nakakatuwa, starting ngayong Sabado, pag ni-report ko yung ratings next week, ay tahanang pinakamasaya na ang nakalagay. Oh, It's Showtime, Eat Bulaga. And yun, ang tagal natin ginagamit yung EAT eh, di ba? Ang hirap. Nahihirapan nga talaga ako na pag sinabi kong Eat Bulaga, baka malito yung nanonood. Anong Eat Bulaga ba yung sinasabi ko? Yung sa 7 o yung sa 5? Kasi parehong yun yung ginagamit nila. Ngayon po, isa na lang ang Eat Bulaga at wala nang confusion. At siguro, kung isipin mo, yun naman po ang silbi ng ating batas. Para po mawala yung mga confusion sa tao at makita ng tao na pag sinabing Eat Bulaga, ito yung show na nandoon ang Tito Vic and Joey at ang Dabarkads. At yung inaasar ngayon nila Rendon, di ba? Yung mga nakaisip ng title ng mga ano na creatives ng tape. Eh, basta masasabi ko lang talaga, ibang klase po yung creatives na kasama ng Eat Bulaga na lumipat po from 7 to 5. Okay? Sila led by Ma'am Jennifer. Iba talaga yung husay at galing at syempre experience na din nitong mga creatives na to na kasama nila from the matagal na nilang kasama lahat ng mga sobrang galing na mga segments at mga pakulo over the last decade. Yun po, sa kanila po yan. So talagang ibang klase talaga yung creatives. Doon mo siguro makukumpara yung pong husay. Kasi syempre sa produkto naman yan eh. Sa produkto naman yan nilalabas, doon mo naman ibabase. O, pero anyway, yung pong tape, they have 1 year dito po sa GMA 7. Kung mapalakas po nila, ito pong tahanang pinakamasaya, ay may extend po sila sa GMA. And tuloy po yung kanilang ginagawa. And yung kanilang apela siguro, aabutin po ng taon po yan, Court of Appeals, Supreme Court, baka abutin po ng 2, 3, 4, 5 taon po yan. Kasi ang importante po, lumabas po yung injunction mula sa korte, yung permanent na mga pagbabago na yan, di ba? Na, kumbaga, hindi na po TVJ yung naghahabol. Kailangan na lang pong i-defend ito pong Eat Bulaga na inaward po sa kanila ng korte, ng IPO at ng taong bayan. So once again, #AtinAngEatBulaga. Kanina po, napakasaya po ng experience po namin. Maraming salamat po, TVJ, Dabarkads. Kanina nakatabi ko sila Atasha, sila Karen, tapos si Miles, yun, malapit din sa akin. So, nakakatawa po yung experience namin kanina. Ipopost ko mamaya yung video, yung mga behind the scenes po sa panonood namin kanina. And I just had to be there, okay? Para po to celebrate this very momentous day para po sa Eat Bulaga na ngayon umuwi na din sa kanilang original na tahanan sa Channel 9 at sa kanilang bagong tahanan, yung Channel 5 simulcast. So yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parati guys. Full coverage pa rin po tayo hanggang Lunes. Lahat po ng mga balita, lahat po ng mga... So, ibibigay ko po sa inyo kapag narinig ko po kaagad. Nire-recover pa rin po natin yung isang main page ko. See you guys sa next video. Good night mga Dabarkads.